Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So ngayong video, ipapakita ko sa inyo kung ano pang mga trabaho at mga pwedeng dalhin dito sa bansang Croatia pag mag-abroad ka. So first ngayon, andito na ako sa aking trabaho. So i-share ko pa yung mga gawain ng kitchen helper or steward po dito ng mga hotel. So ngayong video is wala po kaming mga guest na dinner kasi panggabi ako ngayong hapon. So may inutos lang yung chef namin or yung pinaka-boss namin na maglinis-linis daw muna kami. So yung mga ibang staff, um, nagbaklas po sila ng mga chamber ng chiller. Yan yung mga chiller, mga plastic yan na yung para siyang uh, stand or lagayan ng mga pagkain. So lilinisan lang namin yan siya. Hindi naman siya mano-mano. Kailangan mo lang siyang sabunan, tapos ilagay mo siya sa machine, tapos yun, tapos ibalik mo na dun sa kanila. Sila na yung babalik niyan, sila nang magbabalik na mag-assemble. Tapos ako, patuloy pa rin yung paglilinis ko dyan. Tapos, ayan, lininisan ko rin yung sangkalan. Yung sangkalan is hindi naman siya masyadong marumi, pero kailangan ko siyang ipasok sa machine para mawala talaga yung mga marumi. Hindi naman siya gaanong karumi. Tapos ayan, dumaan yung chef ko na local, si Chef Tomo. Tapos ayan, ipapasok ko na yan siya sa loob yung mga sangkalan. Tapos sinasabihan niya ako na pagkatapos nito, linisan ko daw yung sa taas kasi wala naman daw kaming gagawin. So sabi ko, okay. Tapos tinatapos ko lang muna dito yung gawain ko bago ako aakyat para hindi ako matambakan later. Kasi yung, ito pala yung tinatawag na black dish dito. Yung sa mga plato naman, yun yung white dish. So, depende po yan kung saan tayo ma-assign. So, ngayon, dito ako na-assign sa black dish. Yung kasama ko naman doon, Pilipino din yun. Tapos, ayun, uh, yan din yung kuan nyo, dapat handa kayo sa mga makakasama nyo dito na kasi minsan nakaka-stress yung mga kasama mo. So, yan din yung dapat physical at saka mental, emotional, ready kayo sa lahat ng bagay para hindi kayo ma-stress sa buhay. Pero ako okay lang, hinahayaan ko na yan siya or sila Kasi wala naman silang ambag sa ating buhay. Patuloy lang din tayo sa ating pagtrabaho kasi sasahod din tayo. Tapos dapat alam natin yung goal natin dito, bakit tayo nag-abroad. So laban lang sa lahat ng pagsubok kasi yan, hindi tayo bibigyan ng mga pagsubok na walang solusyon. So ayan, ngayon naghugas ako ng mga malalaking kaldero kasi pa-close na kami niyan. Mga free close yan sa closing na gagawin kasi uh, wala nga tayong, walang guest ngayong araw. Tapos ayan, nag, uh, punas-punas din ako. Kahit ano-ano na lang gagawin mo para hindi ka mapuna ng naka-duty na mga uh, tagapamahala or mga boss mo. Tapos ayan, may kasama din pala akong Sri Lankan dito. May mga kasama din kaming mga Colombian. Pero marami yung mga Pilipino. Ito rin yung kagandahan dito sa akin kasi hindi masya, hindi ako masyadong ma-homesick kasi may mga Pilipinong marami sa kusina. Tapos meron din kaming sa mga room attendant na mga babae, marami din mga Pilipino. So madami-dami kaming uh, na hard na kinuha ng hotel. So thankful din tayo dyan. So doon naman tayo sa dapat nyong mga dalhin na gamit pagpunta nyo ng bansang Croatia. So i-share ko lang sa inyo yung mga dinala ko uh, na nagamit ko talaga dito. First is yung rice cooker. So kailangan mo talaga yan, yung rice cooker, kasi uh, rice is life tayong mga Pilipino. So kahit saan tayo dalhin, kung dalhin man tayo sa province or isla, at least may lulutuan ka na rice. Tapos minsan po, ma-assign ka po sa walang lutuan na hotel. So kailangan mong magdala ng rice cooker. So minsan doon na kami nagluluto dati ng mga tinola. Uh, though bawal siya pero tinatago lang namin kasi kailangan talaga natin kumain ng rice kasi Pilipino tayo, di ba? So kailangan mo ding magdala ng yung socket po na pang Croatia, yung dalawahan lang siya para magamit mo dito kasi mahal yan dito. Basta sundin nyo lang yung mga sinasabi namin, magdala ng rice cooker, socket kung kailangan.
Tapos magdala ka rin ng allowance mo kasi hindi ka pa naman, hindi ma, yung Croatia is hindi siya kagaya sa Middle East na paglapag mo ay may sahod ka na. Dito po, pa while pinaprocess pa yung papers mo, wala, no work, no pay po kasi yung Croatia. So, iba po siya sa Middle East. Uh, uh, kagaya sa Middle East, paglapag mo may sahod ka na. Dito po, wala pa po. While pinaprocess pa yung papeles mo, so kailangan mong may allowance ka. So, kailangan mo magdala ng allowance para hindi ka mahirapan, para hindi tayo ma-stress sa buhay pagdating dito. Kung kailangan, magdala kayo ng mga pagkain na pang Pilipino kasi pag minsan malayo, malayo ka sa bilihan ng Pilipino, mga Asian store, so mamiss mo siya. At least maitawid mo. Unlike sa akin po kasi four days lang akong natambay, so uh, mas okay yun siya. Pero minsan kasi may mas matagal pang mga days na matambay tayo, so at least may pangbala tayo na mga pagkain, di ba? Kung gusto mo magdala ng tuyo or bulad kasi wala yan dito, magdala ka na kasi yan yung mamiss mo rin bilang isang O F W dito sa bansang Croatia. Nakakamiss yung kuan tuyo talaga sa, sa Pilipinas. Tapos mga magic sarap kung gusto mo. Tapos uh, gamot mo, magdala ka na rin kahit unti lang para in case of emergency may gagamitin ka dito pagdating mo. Ako kasi is uh, cross country, so iba-iba po tayo ng sitwasyon. So iba-iba po tayo ng madadala, pero i-share ko sa inyo yung mga importante na dalhin nyo, yung rice cooker, tapos uh, magdala kayo ng allowance nyo kasi pagdating nyo dito, hindi kayo didiretso na magtrabaho kasi ipaprocess pa yung kuan nyo yan, papel, like mag kuan open account pa kayo sa A T M nyo. Pero unahin pa po yung uh, police, uh, sa police nyo yung T R C or yung I D dito sa Croatia. So yung I D pala dito sa Croatia po is yung one year yung validity yan niya. One year, one year. Tapos depende na po sa company, eh, company mo or sa employer mo kung i- i-renew ka ba nila. So pwede ka, uh, pwede ka nilang i-terminate agad-agad pag hindi nila nagustuhan yung trabaho mo or behavior mo. Kasi may kasama ako, may nakilala ako ditong friend sa online na nag-P M sa akin na na-terminate daw siya ng amo niya kasi hindi nga siya nagustuhan. So First po, yung maipapayo ko lang po is uh, gawin nyo po one hundred ten percent na tar- sa trabaho, i- ibigay nyo lahat yung best nyo para in case kung kagaya ngayon, pag winter na, pag magpilian na na kung sino yung uh, i-renew or yung parang i-recommend sa sister company, masama kayo dun. So, kasi mahirap kasing mag matingga ng winter na wala tayong trabaho kasi ang dami po yung natatambay. Meaning po, yung natatambay, yung galing po yan siya ng isla na ia-apply po ng bagong working permit kasi dito po is bihira lang po, uh, minimal lang po yung magdiretso ka ng trabaho kahit nakaprocess pa po yung working permit mo. So, kailangan mo po yung antayin kaya natitingga po yung mga tao, meaning mag-aantay pa po sila ng working permit na ma-approve. So, yan po yung katotohanan, hindi po yung tambayin talaga. So, may inaantay po yung mga uh, natatambay po kasi nga ho yung working permit is oh, naka-process pa. So once na-approve na po yan, dyan na po papasok na mag-start na po yung isang empleyado dito sa bansang Croatia. So yan lang po yung mga i-share ko muna. So marami pa pong mga updates na ma-share ko ng mga drama ko dito sa bansang Croatia. So sana panoorin nyo ang mga video kahit wala namang kabuluhan. So actually nag-share lang ako ng mga ganap ko dito or ginagawa ko dito sa bansang Croatia para sa mga inspiring or sa mag-apply papunta dito, at least may mga ideya kayong mga makukuha or something. Maraming salamat and God bless you everyone sa inyong lahat. Yung cost of living naman dito is uh, dapat yung mag kung mag-apply kayo kasi nga ho may friend ako dito na yung ako yung galing sila ng isla tapos nag-apply, uh, galing sila ng Pilipinas, may, may galing may cross country din po, tapos pagdating nila dito may accommodation, though may accommodation sila sa isla, pero pa pag mag-close na po yung isla, ayun, wala na silang accommodation kasi yung agency nila is walang accommodation, which is pangit po kasi mahal po dito yung uh, accommodation. So nagtanong po ako yung bed spacer na mura mura na yun ha, two hundred twenty euro na yun. So pwede mo na yun sana pang allowance kung yung agency mo may accommodation. So good thing po din sa amin, sa uh, aming agency is marami silang accommodation, yung parang receiving accommodation dito sa city, unlike sa other agency po.
Nawala talaga. Tapos yun, naawa talaga ako sa mga Pilipino, yung mga katrabaho ko na galing isla, nag-P M na ayun, binook lang sila ng hostel or yung parang Damorbi or Sogo Hotel sa Pilipinas ng isang araw. Tapos pagkatapos nun, yung parang pinapirma na sila na wala nang pakialam yung agency sa kanila. So pangit po ano, kasi hindi pa nga nila na bawi yung mga gastos. Tapos yung parang i yung parang iniwan sila sa ere. So marami pa akong i-share sa inyo. So maraming salamat. Stay tuned lang kayo, uh, pa-subscribe ng channel ko kasi marami pa akong i-share about sa, sa bansang Croatia. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless you everyone.